Hi guys, maayong hapon. Di na si Ryan nagpalit sa pandesal. Tuwa siya naglakaw kay naigi deposituhan niya ang akong kuan bank account. Nagdeposit siya tapos mao ni iyang napalit guys oh. Nainukos tapos naapoy duha ka man ka klase nga isda. Unsa ba ni ang isda?
Ang dugay mo to, ah, Papa.
Kuan ni siya duha ka klase nga isda og naapoy nukos pusit. Ang namalit pud siya sa para i kuan daan oh. Adobohon og prito og paksiw. Oh, gipalitan pud ko niyag mangga. Kay bawo jud siya nga agpangitaon ako ni mangga.
Wow, mangga! Wow!
Mm, wow. Kay kahibaw jud siya nga pangitaon ako ni mangga nga gipalitan ko niya.
Mangga.
Patimpla ko sa kape kay na may pandesal sakto kay ni sa atong pangape karon guys.
Eh!
Mm.
Ma!
Nay.
Ah!
Unsa man?
Ah!
Gipalitan ka ni Papa lami nga sudan. Pusit.
Eh?
Pusit.
Amay pusit.
Naa na pud ko'y nilungag.
Amay pusit, ma!
Naglungag na ko daan.
Amay pusit.
No. Kana di ayon sa dina di na pusit. Pasit. Gipalitan ka ni Papa sudan. Ay pag na kay anghit kaon ra na.
Oh, oh, oh.
Patimpla siya kape. Bawa kag pwede ra ba makadeposit siya dana ila ni Ate Jonah? Timpla og kape pare sa timpla tag kape pare sa pandesal.
Ma, itulog nakitugpan ako ang ako ang pandesal.
Kini jud sa abing kay wa jay nakatupong sa imong katabian beng as in.
Ma!
Magprito ko dani kay para pod na ibalon si Dudut ugma. Mm.
Ma, itugban na nako.
Sus. Kini gyud si Abing kay ara gyud ni kakulit. Bisag unsaon bing.
Initag pandesal.
Ara jud nimo kakulit.
Hi guys, init pandesal.
<laughs> Kuha ni siya ang pandesal kay with malunggay with cheese. Lami ni siya. Muna ating paliton kay paborito rin ni Abing ang malunggay with cheese. Di ba, Beng?
Hmm.
Ang among sudanan nga kuan wa man diha. Sudanan sa kape bitaw nga kanang naay botelya, ah botelya. Dildo. Wa man diha.
Dito sa kape.
So ingon ani nanggahi. Nanggahi. Wa na gani sulod oh. Si Dodot kinatuog pa man si Dodot. Hapon naman natuog.
Dagko iyahang pandesal, dagko nya. Naay cheese. Oh. Naay cheese. Asa ra bang cheese? Mo ay kita ang cheese. Malunggay with cheese ni among pandesal nga napalit. Uy! Sama nabangga na ka diha deng?
Di, dako na ko kasi ihon.
Jesus.
Dako na ko piso, what nay piso baba.
Jesus. Jesus. Mga pitaw na ay na ni hinluan ang isda. Si Ryan magkape butangan jud na og bugnaw. Apil ko. <laughs> Init man kayo.
Pare katong account number ne.
Hmm?
Account number.
Account number? Ah, man ang imong habing.
Wala.
Wala pa na nabutangan di. <laughs> Ang kalimtan naman. <laughs> Yung si Abing si Kuya dadto din gilamok na siguro to. Mm.
Uy.
Uy, pagkadagko sa lamok.
Lo. Ah, lamok di ah.
Ah, raw to kong pikas. Era. Pandesal, init pag yun.
Bato ko na lamok.
Mm. Nami. Mm, mayabo na imo ha.
Nagdugang pa ko dyan, mama.
Hmm?
Dugang.
Ah, cheese oh.
Natin no ah.
Pwede ra ay mag-deposit dani sa ilan ni Ate Juna.
Hmm.
Depositohan niya akong account, bank account.
Nabibi pa ko?
Hmm.
Katubak ko ang ko kiki.
Dahil, dahil, dahil.
Kaon ko cake.
Ah. Ato nagkaon kag cake ilan ni Mama Lilin.
Mm.
Bibi, pwede ka to.
Mm.
Mm.
Sa una to ah.
Nana po'y lungag ani sa kuang ngipon, hindi sa taas. Nagsao ka gani nagkuan. Nagsakit man ako glaba. Paghindo diri sa gawas. Dito ko nahigda-higda ara na magyung sakita. May gani kinawara.
Manawa na imong dugo. Sa kamot.
Hago siguro to. Naman ako nilong agbeng.
Mm.
Mangga tulo ka buok. I love you. <laughs> Buing.
Ayaw pag
Mm. Pangagdapod, nagkape ka.
Hi guys, kape ko.
Unsa may gipares nimo sa imong kape?
Pandesal.
Pandesal nga
Kuan.
naay Unsay gisagol sa pandesal?
Sis.
Ha?
Sis.
Sis. <laughs> Agay, pandesal dai nga nay sis. Cheese. Ako na ning hinluan ang isda. Kay karon pag uli ni Ryan, siya na pud say kuan dani sa kuan. Hala. Lami ni siya, dagko din ni siya ang nukos. Mm. Bing. Ay nahilabti na ang kuan, Bing.
Lum.
De, tanaw na to de. Unsa na?
Lumpia.
Unsa na ah?
Ahos.
Asa mga ahos?
Ahos.
Bombay man na. Asa mga ahos?
Bombay.
Ang ahos.
Bombay.
Bombay, ahos. Ang uban.
Bum. Unsa ni eh?
Bombay.
Bombay.
Ahos.
Ahos. Mantika. Masarap.
Unsa na?
Mantika.
Asa mantika?
Di ko kahibaw.
<laughs> Suka.
Ay, suka. Tuyo. Sili. Sili.
Sa pagyod. Ah, man ang mangga.
Mangga.
Ay, sis ka very good.
Mangga. Mangga.
Very good, abing. May butang na diha kay ginluan sa nato ning atong isda.
Mangga.
Kuan ni siya guys, o dagko din ni siya nga nukos. Tapos kini isda tamarong naay duha ka buok. Tamarong unya kuan po din ni siya. Kung sa kuan pa ni siya, kung dagko pa ni siya, mao ni siya ang tulingan man siguro. Budloy ni akay gagmay. Mao ni siya budloy.
Waki sa dagat, guys.
Si sawaki sa dagat.
Dato ba dagat?
<laughs> Sawaki kuno ni sa dagat oh.
Kana ba kani?
Sus, ko Ginoo kanimo beng sawaki din na sa dagat. Ha?
Kani ba atupos?
Octopus.
Na
Gihinloan na nakong isda na po'y samukan aring bataan ni.
kani
Kape nimo oh. Dali ya.
di apod
Mata na na siya di ay. Aw. Mata na man lagi si kuya. Ingon ko tanawa si kuya. Naghilak ko punto.
na
Ay, gikulitoy ka na agi. Ibtan naman sa sungo. Hawa diha. Wa na guys, buot-buot na ni si Abing magkuha na ni sa sawaki kuno ni sa dagat.
kanipod
Hawa diha.
waki sa dagat.
Pahungga sa kamot beng, ag sige man tagduko ay na ni. Dali na ya, na may kuan ya, gibilinan man ka nako og kuan. Kape. Dali na dali. Uno-uno ni siya og ikuan iprito. Pinirito lamang sa ato ipasud-an ni Dudut ugma buntag balon.
Abing bugtok.
Papalit ka.
Si Abing. Ah!
Ato ah. Manghuling na gyud na siya diha sa kuan ba?
Kuan.
Sige, abre sa yubak.
Tuyo mantika.
Tuyo mantika.
Ang awag na man man
Na iya kape ni Dudot na na lang oh.
Aman.
Kuno oh.
amos
Ha, di ko aglamok eh.
Ikuan mo sudan.
sarap
Lokos.
Wala pa.
suka
Para dili mag-itom.
sili
Hindi ba na suot na yung lokos?
Agod ang ubanda nga. Ada dyan.
pa
Magluto na sila naglokos yung mga butay.
Ha?
pagamayara ako
Mabut ang guntingnya ka na nag-bagawa.
Picasso lagi.
pagamayara ako pa
Hmm?
Picasso kuhaon din ang sulod guys. Kuhaon. Ha!
Pagin na sana
Hmm. Kakuya na. Siya. Hmm.
<laughs> Ah.
Um.
wa na ako.
Eh, gumana kag inom.
Huwag katagbawan.
Hindi ka makatagbaw kape.
Na, natutlo ko
Ito, lo.
<laughs> Tolo. Ay, tolo. Oh, gini sabing. Dami na sa ipaksiw guys. Oh, na pinirito.
Ito, lo.
Ay, tolo.
Tama ba na ha?
Kaano man ko?
Hmm?
Kaano ko? Man akong kape.
Papa, Mama, Dudu,
Tolo, beng.
Lula,
Beng.
Lulu,
Oh, beng.
Mama Army, Ate Gwen, Tatay Dudong,
Tabian ni si Abing, tabian.
Michelle, Kuya Arzie, Ate Angel,
Nakapamasol kay nakaisda. Beng, pangitag lata, beng kaw.
Amay Lata.
Ato, ato ko na na sa tinai sa isda ding. Kaw, pangitag lata dali.
Ayaw!
La?
Ligot ka.
Lata ba lata? Kini na sad atong haluan.
Ayaw na ay gunting na!
Prituhan rin ini eh, uban. Ah, may pam baon kare nang ingan ni baon dudot kay bag hmm.
Mm. Di bukogon. Bukogon eh.
Kag uban.
Aman Dani.
Mao ni akong gipaksiw, gibutangan na nako daan sa mga panakot. Wala di luya. So ahos og bombay ra na siya tapos gibutangan nako og suka og toyo mantika. Og kini apod mao pod ni akong pritohon. Ni ay laing klase oh. Mao ni siya pritohon, gibutangan na nag-asin tapos kini pod ang pusit adobohon ra ni anako. Tapos kini unahon pagluto ang pusit.
Wow, yummy.
Adobohon ni siya.
Hi guys,
Di aray kalha akong natak-ang.
Ilunod na natong panakot kay. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Init na jud. Di akong kuya ani guys, nagatong-atong eskwela na siya og mapong. Si Abeng pasaway. <laughs> Nagsunog-sunog man sa tukog ani. Ah, maong na lagsika ng iyahang dari dapito kahilak. Nalangan hinuon ko pag video. <laughs> O tawag ko lagi kay kaluto. Gipikas nako kay pakuhaan man og sulod sa ginhawa ingon si Ryan, di siya ganahan magrikaon og naaning itom-itom nga akong gipikas. Hinloan ako. Ako sa din siya takluban kay aron maluto jud na siya sa mantika. Ayhan ako butangan ni sa toyo ug suka. Gibutangan na pud din ako nadaan sa Magic Sarap.
Yummy.
Naluto na ang paksiw, gibutangan nako og sili.
Pusit, pusit, pusit.
Ug diara pod ang adobo nga pusit ug ang pinirito, tapos din ang bahaw gisangag pod nako ang bahaw kay aron di masayang.
Waki.
Ready na ang pagkaon guys.
Tumbing.
Mangaon na ta ning tanan. Gisingot jud ko guys. Oh.
Ngan, ma, video sa ko, ma. Hey guys. Hey guys, kilantan ko.
Uy, gilantan na rin ka.
Iya, now niya abing guys, gi nasunog siya, nakanta-kanta. Hilak.
Kahilak. <laughs>
Uwe.
Kanay sinangag nga ako ah, guys.
Wow.
Uy, na naglupad-lupad. Ano ba yan? Kaon. Lami kay sudan ni Abing guys. Oh. <laughs> Namuot kong Abing. Nalangan jud ko video. Kung paan kay ko kinain nagkuan diri sa iyahaw. Ito itom. Abi na ko nagsulod sa iyang mata. Sunog-sunog pa more.
Na, puti.
Kasi duha na. <laughs>
Mama, ni ko magkanak-kanak.
Ay, di man jud patuo lagi badlungon da. Tagam. Hmm.
Ma, tubig. Tubig.
Hmm, kalami.
Ma, tubig, ma.
Hmm.
Hmm?
Ano man?
Iya gani.
Hmm.
Gani kini kini.
Dahil mo gilambaon ka.
Agilo man ta.
Hmm.
Agilo. Ang dana na lang kay aron sayon.
Pero, pero, palitan ta ni mama, ay palitan ta ni papa sa karnay dako imuha.
Ma. Mm. Lapot sa da.
Hmm.
Pero magbangga-bangga tabing.
Ambay.
Bangga-bangga tayo nga na. Mm.
Mm.
Pero tumba. Tumiyawa.
Hindi ka na?
Come.
Hmm? Dali. Doon.
Kaon sila pusit, guys.
Ay guys, kaon ta pusit.
Mm, sure ya.
Ah, masig.
Nagdana ka na ni manak. Ito. Ang inuunan ugma na to. Kaon yung pusit dot. Labang kag sige na kag tan-aw sa ngani. Mm.
Um, lami yan, lagi pusit.
Di sa bawa niya di nga.
Basta siya kay masug na.
Tugo na kuno siya.
Nawa sa na plastic.
Ang saon laman.
Dali, ma, ano pa?
Kita lagi na.
Hindi ko kakita, oh.
Hmm. Kaon da ding.